Yo, what's up, my man? So, shh, huwag kayo maingay na puta, gusto ko mag-vlog kasi nang hindi nila alam. Paano ba yun? Public pa rin siya, so ang mangyayari, magpo-post ako sa YouTube, pero hindi ko siya i-share sa Facebook, Instagram, or kung ano man. Basta magpo-post lang ako ng mga ginagawa ko dito. So, ganito lang, kwentuhan lang. Wala lang, gusto ko lang. Kasi sayang naman yung linaw ng camera, oh. Tapos hindi i-upload sa YouTube, no? Kaya ayun, kamusta kayo? Anong balita? Taon na ata bago ako mag-upload dito or buwan, hindi ko alam. Hindi ko na matandaan kasi napabayaan ko rin yung mga subscribers, followers natin dyan sa YouTube. <clears throat> Hindi ko alam eh. Kamusta kayo? Anong balita? Anong bago dito sa social media? Kasi simula 2020 ata, 2021, gano'n, nag-stop ako mag-vlog. Kasi alam niyo naman, nawala yung page ko, nawala yung page ko na hinahawakan ko na mga 500,000 followers yun. Then hindi ko sila naipunta rito sa YouTube. So yun ang kamalian ko. Kaya yun, naban tayo sa Facebook, na disabled yung ano natin, na unpublished yung page natin. Kaya ngayon siguro umpisahan natin mag-vlog-vlog kahit papaano. Wait lang, may kukuhanin lang ako, kunin ko lang yung vape ko. <clears throat> Gusto ko lang kayong kamustahin kung kamusta na kayo. Nakakuha na pala yung vape ko. Ako, all goods in the hood. Ayun, nakaka-survive sa araw-araw. Sa buhay, nakaka-survive naman. So ngayon, gusto ko siyang... Kasi sabi ko sa vlog ko, sa mga dati kong vlog, ano, ito naalala ko. Natulog ako kaninang madaling araw. Then, bago ako matulog, ito yung naalala ko. Ang sabi kong ganun, ay gumagawa ako ng video para sa memories ko, hindi para sa kanila. So parang yun yung ano ko eh, yung kumbaga na mindset ko. Kumbaga, may babalikan ako pagtanda ko. So ngayon, naisip ko, hindi ako gumagawa ng video, ano babalikan ko? So, umpisa natin dito ngayon. <clears throat> Mahinahon na ako magsalita kasi tala pag nagwa-wild akong ganyan, putak tina yan eh. Mga kapitbahay. Ayan, gigising talaga. May mga natutulog pa ngayon kahit maaga na kasi may panggabing pasok yung mga yan. Wala, gusto ko lang sabihin sa inyo na gagi. Gagi!
<laughs> Wala akong masabi, gagi. Pawisan pa ako. Tapos iba na yung balanggot ko ngayon, di ba? Yung mga nakikita nyo dati is waway, bull cap, yung mga ganyan. Ngayon, okay pa rin naman. All goods in the hood pa naman ang mga nangyayari sa buhay. Paulit-ulit na lang ako. Wala na kasi akong masabi. Hindi ko alam kung paano sisimulan to. Shh lang kayo. Kasi secret lang natin nag-upload tayo rito. Hindi natin bahala sila kung makikita nila, pero hindi natin ipopromote o hindi natin i-share sa Facebook, sabi ko nga kanina. Yun. <clears throat> Magbablog na tayo. Tapos bablog ko yung mga ginagawa ko, kung ano yung ginagawa ko sa buhay-buhay. Yun. Tapos, oo nga pala, photographer na pala ako. <laughs> Napunta ako sa photography, putik na yan. Masaya naman. Hindi <clears throat> ko lang mai-vlog kasi minsan kapag may mga event na mabilisan lang, hindi ko na siya naiba-vlog. So baka sa susunod gumawa tayo ng mga ganong bagay na magba-vlog tayo sa mismong event. Pero mahirap kasi unang-una marami pang inaasikaso ron sa mismong event, hindi ka sa focus ka lang sa ginagawa mo kasi trabaho po yun. Yun, kamusta kayo? Anong balita? Kung nanonood kayo at kilala nyo ako, comment lang kayo sa baba. And then, yun, comment lang kayo kahit anong comment lang. Mabasa ko man kahit papaano. Yun lang. Ang ano, linaw, no? Pak, di ba? 4 minutes and 35 seconds. So, gustong gawin ng 5 minutes to, then pwede nang i-upload to. 5 minutes, goods na yun. Tsaka na lang tayo, tawag dito, tsaka na lang tayo magmahaba-mahaba pagka mayroon na tayong content talaga. So, ngayon, feeling ko araw-araw lang muna upload natin. And yun, gusto ko lang kayong kamustahin. Paulit-ulit ako, redundant na lang. Walang bago. Ganun pa rin. Pogi pa rin. <laughs> Hey! Gagi! Ayan, 5 minutes na guys. Bye-bye na. And yun, mag-upload ako. Hindi ko pinapangako na araw-araw mag-upload, pero susubukan ko guys kasi eto no. Pang, di ba? So yun guys. Yun guys, so kita niyo naman. Maliwanag ang kapaligiran, hindi na umuulan ngayon. Sa mga nabaha dyan, yan, bangon po tayo. God bless.